Yan guys, hulaan nyo kung saan ako pupunta. Yan, kaninong bahay po yan? Bahay nila Secret. Yan, meron po kasing nagbigay po sa kanya yung bata na yon na maliit. Yan, hulaan nyo kung sino guys. Yung bata na maliit na dalawa yung sponsor na nagbigay sa kanya. Merong ano, yan, abangan nyo na lang. <laughs> Tara. Tara ta. Yan guys, kakatapos lang namin nagpalaro sa nanay tsaka sa kids. Tapos, punta tayo dito sa bahay nila. Okay, tingnan niyo po. Kung, kumusta? Ayan si Kokong. Huh? Grabe si Kokong. Painat-inat lang si Kokong. Guys, oh. Saan si mama mo, Kong? Oh, saan si mama mo?
Doon po.
Patayin mo yung cellphone mo. Okay. Tawagin mo si mama mo. Kasi meron kasing utang sa akin kung bayaran mo. Lokohin. Lokohin natin si Coco. Lokohin natin si Coco. Sabihin natin meron siyang ano. Meron siyang utang. Nanay. Si Kokong may utang sa akin.
1,000.
1,000.
1,000 ang utang ka, no?
Bayaran mo ko. Utang siya. Kanina kasi wala siyang ano, wala siyang baon kaya binigyan ko doon, no, 500.
Philippines.
Nako, singilin ko na ko.
Ha?
Yung utang mo.
Wala ko utang?
Wala utang. <laughs> Hindi, nandito kami kila Kokong guys kasi merong nagbigay sa kanyang, patay mo na. Kasi merong nagbigay po sa kanya ng dalawang tao na nag-sponsor din ng pambaon ni Kokong. Yung isa ay OFW po siya sa Oman. Ito, nagbigay po siya ng 300 pesos para kay Coco.
Salamat po. Mag-ingat po kayo dyan palagi.
Okay, yan si ma'am. Tapos yung isa naman ay working student siya sa ano, yan, sa Hawaii. Nagbigay din siya kay Kokong ng 500 pesos. Yan, oh, di ba? Yan, Kong.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana po marami po kayong matulungan na bata. God bless po.
Okay. Ang galing ni Kokong. Akin ako. Kunwari lang yun. Kunwari lang.
Hindi!
Hindi galing to sa akin talaga. Eh, hindi. O, nanay, anong masasabi mo, nanay? Meron na naman na-receive si Kokong. Dati na po marami kasi talagang nagkakaroon ng nagkaka-idol kay Kokong kasi siya ay bibo sa mga palaro namin. Hindi lang naman siya, marami halos lahat naman ng mga bata nagkakaroon ng mga sponsor. Hindi, binibidyo namin ito para bilang pasasalamat na rin po sa dalawang nagbigay po kay Kokong. Hindi para mipakita sa kanila na nagbigay. Sa totoo lang, ayaw po nilang ibigay yung kanilang pangalan. Address na lang.
Sabi ko para makapagpasalamat din kami kasi itong 800 pesos kasi pinagsama na natin, malaking bagay po ito dahil unang-una, hindi, tingnan nyo naman po yung kalagayan ng ano namin dito, 'di ba? Hindi ganun kalaki yung sweldo, kaya hindi ganun ano yung trabaho ng papa ni Kukong.
Huwag mong ganyan yung damit mo ah.
Minsan meron, minsan wala, yan. Ano, yan. Ah, 'di ba? Minsan meron, minsan wala. Kaya itong 800 pesos na to, napakatagal na itong baon ni Kukong, pwedeng pang ano niya, pambili ng mga biskwit, o kaya kung ano-ano. Tsaka yung syempre, yung mga napapanalunan nila sa mga vlog namin. Ito, bibigay. Hindi ko ibibigay kay Kukong to, guys. Ibigay ko kay nanay. Yan, nanay, sa'yo na pala yan, nanay.
Hindi akin yan.
Ikaw na mag-ano kay Kukong. Nanay, anong masasabi mo, nanay, doon sa dalawang nagbigay ng sponsor para kay Kukong?
Sino babae mo? Ano, maraming maraming salamat, ma'am. Tapos ano, kay Sir D po na naging tulay para po matulungan kami. Sana po ano, marami pa po kayong mga batang matutulungan. Ito po kasi malaking bagay rin po talaga po ito kay Kukong.
Oh.
Siguro po mga sabihin na natin mga 3 weeks na rin na pong baon, hindi ko na po problemahan yung baon niya po araw-araw. Thank you so much po, ma'am, sa bigay niyo po.
Okay. Maliban doon sa baon niya sa school, pwedeng ipambili ng ulam, di ba? Yun. Yan, para sa akin po, napakalaking tulong po talaga sa kanila at thank you po sa lahat ng mga nakapag-follow dito sa Mr. and Mrs. Dei Explorer Family, ay Mr. and Mrs. Dei Explorer, sa The Explorer Family, yung mga palaro po namin, abangan po ninyo. Tsaka syempre, special shoutout din po kay Auntie. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagtulong din sa amin, paggabay. Marami pa po siyang sorpresa para sa amin. Soon malalaman nyo rin yun. Bye-bye!
Bye!
God bless po.
Bye. Love you!